Yan, tara, umpisa na natin yung party. Magiging masaya to. Papalaro muna tayo. Okay, sige, ang palaro na to.
Wait lang, wait lang. Dalawa lang tayo. Sino kalaban ko?
Dalawa lang tayo.
<laughs> Dalawa lang tayo.
Ang palaro na to ay tinatawag na stop dance. Game, ah.
Game. Sige, sige. Ito yung pagbigyan ko ng...
Pag umisa, pupo na.
Okay. Okay. Kontrolado mo yung laban eh. Kontrolado mo yung laro eh.
Bakit?
Ikaw yung nagkokontrol ng laban, ikaw may hawak ng tugtog eh. Ganito na lang, kung gusto mo talaga ng party, dalawa lang tayo. Ang weird kasi.
O sige, ganito na lang. May naisip ako.
Hindi, ganito na. Tawagin ko yung tropa ko para...
Huwag mo na tawagin. Tayong dalawa na lang.
Bakit?
Ayoko may kasama iba sa party. Hindi ko naman kaklose yung mga yan eh.
Ikaw nga, hindi pa kita gaano kilala eh. Tangina, bigla ka sumulpot. Tagal natin hindi nagkita eh.
Ano ka ba? Matagal mo na ako na classmate. Ha?
<laughs> O, ano?
Hindi, ganito na lang. Sige. Meron akong palaro. Bring me. Bring me pala.
Pala?
Oo. <laughs> Panalo ako.
Lapit sa'yo yung pinapabring mo.
Pala.
Yung, ano yun? Paano yung premyo mo? Sa'yo yan. Sa kanino galing?
Sa'yo, 500 yung premyo ko.
Tangina, sa akin din palaro yung premyo. Paano kung ako nanalo?
Eh di magbibigay ako ng ano, ng 500 sa'yo.
Ah, ganon.
Oo. Oh, panalo ako. Lagay ko muna to dito.
Bibigay ako sa'yo.
500.
Tangina. Oh.
Yo. <laughs> Okay, nanalo na ako. Bring me 1K.
Oh, 1K, 1K.
Uy, panalo ka.
Panalo!
Okay, bigyan kita ng ito yung panalo mo.
panalo ko, 500. Yung 1K, yung 1K ko, boss.
Wala na yun, tinaya mo na yun eh.
Ha? Puta, yung 1K ko, ay, talo pa ako 500.
Isa pa tayo. Ito, madali na to. Bring me...
Huwag na yung pera, ah.
Hindi na, hindi na pera. Bring me susi.
Susi. Meron akong susi dito.
Bring me susi.
Susi. Ito, susi.
Susi ng submarine.
Boss, di pa ako nakakita ng submarine eh.
Ha?
Hindi pa ako nakakita ng submarine. Hindi ko alam kung ano susi. Ito susi, oh.
Susi ng motor yan eh. Submarine. Hindi motor yan eh.
Ayoko na, ayoko na. Putang ina, ikaw lang nag-e-enjoy dito eh. Parang ikaw lang yung masaya dito.
Ha?
Ikaw.
Ha? Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ako. Grabe. Ang saya. Bali, ito. Ayan oh. Ito yung mga pagkain natin ah. Ang ambagan dito, 500.
Tang ina, may 500 pang ambagan. Boss, hindi naman ako eh.
Hindi, hindi, sige. Sige, kahit huwag ka na mag-ambag. Okay lang, bigay ko na sa'yo ito.
Hindi, sige na, sige na. Nakakahiya naman sa'yo eh. Ayan na, 500.
Okay.
Para saya mo.
Hindi. Ayan na, ito.
Ano ba yan? Tingnan nga. Ay po, tsaka yung nabibili to sa palengke. Hindi ka man lang nag-effort magluto kung sa Christmas party.
Niluto ng mama yan.
Tingnan mo, oh. Ang lamig, ang hayop ka.
Sarap na. Masarap. Tinikman mo eh.